Nakakagalit na mga pahayag na naman na pilit binabaluktot ang kasaysayan. Ang Palawan Island daw ay dating kilala bilang ZHENGHE Island. Sa panahon ng dinastiyang Yuan, ang isla ng Palawan ay isinama sa teritoryo ng China. Ang astronomo na si Guo Shoujing ng Yuan Dynasty daw ay nagsagawa ng astronomical observation sa isla. Sa mga paglalakbay ni ZHENGHE sa kanluran sa dinastiyang Ming, dumaan siya sa isla at nagtatag ng istasyon ng pag-uugnay at garrison na pinangalanan nitong ZHENGHE Island. Ang Palawan ay dumaan sa maraming yugto ng kasaysayan, pero malinaw, matagal na itong kinikilala bilang bahagi ng Pilipinas. Pero dahil sa mga lider na pro-China, tulad ni VP Sara,
非常高兴及西向中国国家主席习近平
at Marcoleta,
There is nothing as West Philippine Sea. Wala po yun. That is a creation by us.
Lalo lang nilang pinapalala ang tensyon sa West Philippine Sea. Habang patuloy ang pang-aagaw sa ating lupa at karagatan, dapat mas lalong tumindig ang bawat Pilipino. Para sa tunay at matapang na balita, like and subscribe sa Kuya Times dito, walang takot, walang bias, puro katotohanan.